So, what's up guys? Nagbabalik naman po tayo dito sa ating panibagong Minecraft world, no? At nagbabalik naman po tayo dito sa world nating David's Town, no? So, tulog lang tayo guys kasi gabi na naman. Alam nyo naman, napakadami natin naman tumubong puno. So, tatanggal natin tong lahat. Pero wait lang. Dito ba yung wood? Okay. So, yung may mga beehive guys, no? Hindi muna natin yan tatanggalin kasi kawawa naman, di ba? Sayang naman guys. Tapos wala pa rin naman tayong silk touch. Kaya, dito muna natin to guys tatanggalin itong mga to, no? Guys, dito po na tayo, no? Na, ano na po natin to guys. Parang nasira na po natin yung halos lahat ng puno. Yung mga ganito lang talaga guys, no? Ang pangit naman po kasi tingnan ko, nakalutang lang tong mga to. Tas, hindi ko din po yung sisira, baka po kasi mamatay tayo. Kasi po may poison, di ba yung ano, sa mga bee. So, dun guys sa ganun kadaming puno, nakakuha tayo guys ng thirty-seven and one stack and thirty-seven ano guys, oak sapling dun sa ano, ano natin dun. So, ano ba? Ganun guys kadami yung nakuha natin sa ilang puno lang na yun. Naging doble siya or tri or triple pa nga yata eh. Lapag na natin. Siguro mamaya ko lang to guys ilalapag kasi sayang sa oras. Madami pa kasi tayong gagawin eh. Kita nyo naman guys, nakakuha tayo guys ng almost five stack ng ano, almost five stack ng oak wood. Oak log pala. Ba't ba wood? Two woods, ganyan. Armor. Wait lang. So, kaya tayo guys na gano guys ng ano po. Na, kaya tayo nagputol ng mga kahoy kasi may gagawin na naman po tayong panibagong structure.
Siguro mga ganito, gaano ba kalaki? Malaki-laki din kasi yun unti. Sige, ganyan. So, punta tayo dito. Punta sa tools. Kunin to. Kung alam nyo na guys, no? Kung ano ba yung i-build natin. Pwede na. Hindi, joke lang. Tapos, punta tayo sa village. May mga tao pa ba dito? Okay, may mga tao pa. Kala ko nawala na eh. Ah, paano? Snap, right? So, ano ba? Asan ba yun? Nawawala kasi guys yung hinahanap natin. Baka dito yan. Ito. Ito. Yan. Total, tatakpan naman yan eh. Di ba? Base. Walang kaduda-duda. Wala silang nakita guys. Basta pag sinabi ko wala silang nakita, wala silang nakita. Okay. All goods. So, ang gagawin natin guys, ayan o. Uh, Mag-build tayo ng ano. Napakalag ko. Para guys, pagtaniman natin. Mag-build tayo ng ganun. Pero syempre, i-harvest natin yun. Tayo gagawa ng ano. Uy, ang dami pa palang sapling dito. No? Siguro mga one, two. Basta't parang nasa likod lang siya guys ng ano natin bahay. three, one, two, three, tapos go ahead. Ganyan. three back, three blocks lang ulit siya. Tama ba ang ginawa ko?
Okay. So, mga ganyan, no. Sap kabayo. Okay. Siguro, siguro guys, mga ganyang kalaki. Kasi pagtatamiman doon. Tanggalin na pala natin yan. Tapos, nawawala yung ano natin. Ano nga, build na lang din tayo ulit. Yan, okay na dyan. Build tayo ng ganito. Siguro mga one stack. Build tayo ng ganito. Ayan. Mga thirty, thirty na lang. So, siguro guys, balikan ko lang po kayo pagtapos na po natin. Guys, tapos na po natin gawin po yung ating ano, ano. Ito na po yung kinalabasan ng ating ginawa. Ito guys, taniman to guys. Sorry guys, may naliligo kasi sa akin. Ito guys, taniman to guys, no? So, kukuha tayo ng villager doon, tapos ito-transfer po natin dito. So, ganun lang yun guys, no? Siguro po, dito na po natin tatapusin ang ating video kasi madami pa po akong gagawin na assignment, no? Nag-aaral pa po ako. six, grade six pa po pa lang po ako, no? At nandito na po ulit tayo, no? Siguro po dito nga, dito ko na po tatapusin ang ating video. Bye-bye!